Hi guys, bago tayo mag-bike check, samahan nyo muna akong kunin yung bike sa Alabang. Let's go!
seven point nine three. Wow! <laughs>
So ayun, ito yung napili kong frame. Isa siyang Cannondale caad eight. Nabili ko siya sa Facebook Marketplace around ten thousand pesos. Since medyo naka-budget lang yung build, itong S T I R two thousand Claris lang yung ginamit ko na shifter. Sa brake caliper naman, itong one oh five R seven thousand yung napili ko pang future proof, just in case na mag-upgrade na ako sa eleven speed group set. Sa rims naman, binili ko itong Cosmic Elite rims na nilagyan ko ng pillar spokes at saka ultralight na arc hubs na twenty-four holes yung likod, twenty holes sa harap. Sa gulong naman, ginamit ko tong Maxxis High Road S L na twenty-five C. Dito naman tayo sa cockpit, naka-carbon Lodi tayo na thirty-eight centimeter na drop bar at saka Supacaz na bar tape at syempre sobrang iksi na stem. Sa saddle, naka-Selle Italia per carbon tayo. Mukha lang naman siyang hindi comfortable upuan pero napaka-comfy niya para sa akin. Sa seat po, syempre naka-carbon Lodi rin tayo. Sa crankset, naka-Racework X T R ako na merong thirty sixty na chainring at saka naka-gold chain. Para naman sa R D, naka R two thousand Claris na long cage tayo na may eleven thirty sixty nakaset at saka gold chain. Ito nga pala yung gagamitin ko na road bike sa mga susunod na video sa mga bike rides.